Yan, so ngayon yung alis natin papuntang ship life. Bye-bye, Skippy. Bye-bye.
Bye-bye na kayo, Uncle.
Bye-bye na.
Bye-bye. Ingat.
Bye-bye na, ma. Yeah.
Ayan ako. Galingan mo.
Let's go, ate.
Pag nag-uumpisa na si Sige, ingat anak.
Ma, alis na kami, ma. Bye-bye.
Stay healthy palagi sa ano ah.
Okay. Ingat ka palagi, ma. Ingat. Papagaya ko lang sa kanya yung pirma ko. Oh, yan.
Ito?
Oo.
Ba't may kuryente?
Si Lia. Ate Aya.
Ate Aya! Ate Aya! Write mo muna yung letter I. Oo. Hindi, i-on mo muna. Ayan. There's something in it. Bye, pa.
Ha? Ba, alis na kami. Ingat palagi, ah.
Bye-bye.
Meron ka pang ano dyan, no?
Oo. Pupunta kami ngayon sa hotel. Dito nga, hinatid nila ako. So, si Ate Aya iiyak daw. And Leah. Yeah. Hinatid nila ako kasi bago kami mag-flight sa susunod na araw, quarantine muna kami ng 2 days dyan sa Savoy Hotel. Tapos bukas, swab test. Tapos yun na, kung negative ka sa swab test bukas, susunod na araw, alis ka na rin. Wala ba sila matatambayan dito?
Hindi ba kayo sir magtatagal?
Hindi naman sila magtatagal.
Dito lang sir sa gilid. Okay, doon sa likod lang ng van na yon.
Ah, sige po.
Gilid lang dito.
Thank you po. Alis na. Alis na si Daddy. Ha? I'm gonna miss you.
In the morning, like nobody is with us anymore.
Mabait ha? Okay.
Bye-bye.
Kiss mo na. Hug mo na ate.
Ah. Na. Kilikili.
Saglit lang si Daddy, 8 months lang. Ha?
8 months.
Sige na, me.
Bye.
Ano, umiyak?
I take one step away, my one and only, one and only you.
You know? Wala ka na sakit.
<laughs>
Sabi mo din kay Daddy magpakabait.
Sige na.
Ingat ah.
Sige na.
Bye-bye.
Bye-bye.
Love you.
I love you.
Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Yan, nandito na tayo sa loob. Nag-fill up lang ako ng form declaration. So, tara, check-in na tayo. Sige na, pa-check-in na ako. Bye-bye. Love you, bye-bye. Bye-bye. Yeah. <laughs> Housekeeping, may I come in? Quarantine muna tayo ng 2 days dito. Tapos bukas ng umaga, swab test. After ng swab test, sana negative, flight na natin sa susunod na araw. Sa mga hindi po nakakaalam ng trabaho ko sa barko, mag-ayos din ng kwarto. Kabinista. Nag-ayos ng kwarto, ng kama, nagdudukit ng etchas. Konti na lang, balik trabaho na ulit tayo. Tapos na ang maliligayang araw. Ang masasabi ko lang, syempre, ito yung parte na magkahalo yung lungkot at saka yung saya. Lungkot kasi maiiwan mo yung pamilya mo, yung mga gusto mong gawin dito sa Pinas na ginagawa mo dati, hindi mo na magagawa ulit pag nagtrabaho sa ibang bansa. Masaya naman kasi makakabayad-bayad na tayo ng utang, lalo ngayong pandemic, medyo talagang nabaon tayo, hindi lang ako, marami sa atin. Pero babalik din tayo, lagi lang tayo magdasal.
Boarding passengers on Wellness Air.
Yan, nagpapaboarding na yata sila. Tayo yun eh. Nagdala ako ng relo. Yung dadaling kong relo, walang battery. Kaya kinuha ko tong isa. Ngayon ko lang nalaman, pagkakita ko sa oras, wala rin palang battery. Gago! Kung gusto nyo palang magpa-print ng mga t-shirt, customize yan. Lagay ko na lang yung link dito sa description ko. Gawa to ng utol ko, kaya panalong panalo. So tara na rin, nagtatawag na rin sila eh.
Ladies and gentlemen, this is takeoff training of please have it ready to and facilitate it.
Ready to fly na. Let's go!
Yan, palanding na tayo sa Dubai. Magre-refuel lang daw tayo. Isang oras lang tayo magtatagal dito tapos lipad na rin tayo papuntang Montenegro. First time natin bumiyahe dito ng araw kaya medyo kita natin yung ibaba. After isang oras ng refueling, ito paalis na kami. Ito, kasama nga pala natin si Sir Boogie. Yan.
Shout out sa inyo.
Yeah. <laughs> Kasama natin yan sa barko. So may 5 oras tayong biyahe papuntang Montenegro. Nandito na daw tayo sa Montenegro.
Bye-bye.
Thank you.
Take care.
Welcome to Montenegro. Mainit pa sa Pilipinas. Dami namin, no? Nasa 250 yata kami. Maliit lang yung airport nila dito sa Montenegro. Ayun yung mga shuttle namin nasusundo. Yan, so nandito na kami sa bus. Punta namin ng Norwegian Bliss. Doon kami magjo-join. So pagdating doon, magko-quarantine pa kami ng 7 days. Kulong na naman.
Yun, oh. So, ayan na nga mga Repa Pips, no? Nandito na tayo. Thank God. Nakarating din tayo ng safe. Welcome aboard dito sa Norwegian Bliss. So, ito yung kwarto natin ngayon, pinagko-quarantinan. Kita nyo may balcony naman. Kaya may hangin tayong pwedeng langhapin. Ito yung CR natin. Yon. Napakalinis. Time check muna tayo. Ang oras ngayon dito sa Montenegro is 9:30. So meron tayong 6 hours difference sa Pilipinas. Ahead sila ng 6 hours. So 9:30 dito, doon 10, 11, 12, 13, 14, 15, 3:30 na lang umaga sa kanila. Medyo nakakapagod. Bago ka pa pumasok sa barko, meron ding test. Antigen test naman yun. Para siguradong malinis yung mga krung pumapasok dito sa barko. Kaya yon lang muna mga Repa Pips. Nagbabawi-bawi pa tayo ng lakas at gutom na gutom na rin ako. Tagal namin sa pila kanina eh. Ang dami kasi namin. Siguro nasa more or less 300 kami na crew pumunta dito, nag-join dito sa Norwegian Bliss. Yan, para mag-prepare. Palagay ko next month magsi-sail na rin kami. Or next next month. Paano mga Repa Pips? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo para maabangan nyo po yung journey ni Repa Pips dito sa Norwegian Bliss. Paano? Hanggang sa muli. God bless and stay safe always po.